So guys, uh, alam ko kaya ako ito yung video na to kasi nafe-feel mo na parang walang buhay yung buhay. Uh, parang lumilipas lang ang panahon, ang araw sa atin. Pero ngayon, sabihin ko sa inyo kung paano ko na feel na buhay ulit ako. Baka makatulong isa. At ang una-una dyan ay pangarap tayo ulit. Oo, alam ko na sabihin mo, pangarap ka naman. Pero, tanong eh, makapag-progress ka ba? Eh, gagawa ka ba para abutin mo yung pangarap? Kapagsimula ka na bang mag-step sa iyong pangarap? Kung umpisa mo na, hindi goods. Pero kung hindi mo pa rin nafe-feel na parang buhay ka ulit, ito yun yung pinakasimula ng pangarap. Ah, basta ituloy-tuloy mo lang at ito yun yung proseso. At magiging masaya ka sa ginagawa mong hakbang. Kahit maliit man yan, pero kung naiisip mo na nagpa-progress ka, na unti mo isimulan o uh, pupuntahan ang iyong pangarap, i-feel mo na, na buhay ka ulit. Uh, oh, feel ko na parang buhay ulit ako kasi ayan nga, nasimulan ko itong isang gusto kong gawin sa buhay na kung paano ko ma-overcome ang aking pagiging mahiyain at kahinaan sa pagsasalita. At alam ko na malayo pa ako sa version na gusto ko talaga sa aking sarili, pero tinitingnan ko na magiging ganun din ako. Kaya ikaw, pangarap ka lang din at simulan mo ang iyong pangarap. Sa una, uh, gusto natin igaya, ayusin, bago natin simulan ang ating pangarap. Pero mag-umpisa lang tayo sa pinakapwede natin simulan sa ating pangarap.
Wala naman nag-umpisa na perfecto agad. At alam ko na mahirap din talaga simulan, pero ako, nakaya ko at kakayanin ko pa. Kaya kayanin mo din. At kung hindi mo pa pala ako kilala, kung hindi mo pa napapanood paano, paano ko simulan ang channel na to, wala ang video dito. At kung nagustuhan mo ang video ko, please like and subscribe para mas marami pang kaya natin na magsimula ulit. Thank you for watching and see you soon.